Mga palangga, maayong adlaw kanatong tanan. Amen. Kana akong gitirada karong buntaga, mga palangga, no, naa ko diri sa <laughs> mga gilid-gilid ba, tirada na to diha, lighter o kanang pangdikit atong tsinelas, mga palangga, na to kay bisag daot-daot na na, mga palangga, dako gihapon na kay katabang mo nang di ginako na basta-basta ilabay hantod di gina mga hilis ng simod sa kuang tsinelas nga ginagamit-gamit adlaw-adlaw, mga palangga. <laughs> Kay bisag inaani lang ni, bisan asa jud mi maabot aning duha mo nang di ginako ni bisan pag mga wingig ning duha, di ginako ni siya basta-bastang biyaan. Inaani di ay medyo nangadaot na gini siya, nangatangtang na, guma ra man gud siya, pero kaya pa man siyang dikitan. So di siya nato ilabay kay mahal po niyo. Kung palit po tag bag-o ani, 250 na po, tanawan niyo. Oh. Sus, mura jud kwaknet. <laughs> Oh, tirada na diha ato gid sa kaayo nakapalibot tanan gid na ako ginang dikitan tong buntaga kay sayo pa man ay taod-taod ani biyahe na pud ta. Niid na pud tag asa na pud ta maabot aning panahona atong pagpamasahero diri sa Metro Manila, mga palangga, ano. O, tuwa na okay na kay na siya dihang dapita, mga palangga, oh. To ara, oh, sindihan na po natog maayo na man ang kamog na may krok sa ayon yung ilabay, sayang kaayo. So gamiton sa ginahantod nga pwede pang gamiton. Pareha na ako, di gina ako basta-basta way labayay ni. O duha, o astig na pud kaayo. O, di ba? Gahi na pud kay sig naong. <laughs> Teknik ba? O tanawa. Pila man po istorya kay binotbot ra man eh. O tara, abot na po kog Newport na po sa kuan, dool sa Terminal 3 na yung mga palangga. Siguro kay mura og mga nindot man kay dito ko ganaog pasahero ganiyo. Diha sa unahan, mga palangga, pag liko nimo didto, Terminal 3 na na diha. O, diha mga hotel ni dire. So katong mga gikag abroad nga medyo naay kaya o naay kwarta, pwede mo mag hotel-hotel dire, mga palangga, o gipangkapoy mo sa inyong biyahe sa gikan sa abroad, malayo-layo mo. Pero sure ball jud ko diri dapita, wa gyud 500 siguro diri kwarto. Perting mahala dagway kay mga classic ay ning mga hotel po ning mga eryahan ni, mga buildingan ni. Oo. So, sus, ug manhi gusto mo mangitag mga gwapa, mga palangga, anhi mo Newport, mga palangga, dire mo kitag mga gwapa nga mga okay yung mga pagagwapa kay hotel man eh, trabaho diri nila siguro, mga palangga, mo nang mga gwapa mga babae dire. Kasagaran gid ako makita diri area, mga gwapa gyud niya. Diri dapita pahuway ta. Ug naa moy pick up didto ug naa moy i-drop off didto, kung gusto mo pahuway dire gid mo sa may motor, na may motor didto nga pahuwayanan didto mo pwede. Arrange kay didto. Nya pila ra may istorya, naabot agi sa akong tsinelas lagi nga giayo ganiha.
Naabot na pud ko diri sa Taguig. Oh, diri na pud ko magpaharuhay, magrelax-relax. <laughs> McKinley West, mga palangga, no. Samtang wa pay manakop nga mga guard og naa may manakop diri dapita. Naa man po'y mitambay-tambay ang mga kotse, apil-apil na lang pud ko kay perti maging inita. Salamat kay sa mga kahoy nga makatabang gyud, oh. Tanawan yung mga kahoy, lipay kay nga miabot ko, nagsayaw-sayaw gyud na sila. <laughs> Gihangin gyud na sila maayo. Nindot man gud diri magtambay, mga palangga, kusog ing hangin diri. McKinley na mga building na halos mga call center pod ang mga trabaho diha o mga trabahante, no, mga tilos, mga nana. Ha, tawhay pud kay diri, wa gyud kay bikil kay perting lapara kay sa kalsada nya. Kani mga building diri, bag-ong develop pud ni nga mga building, ambot og mga condo pud ni mga building. Unang nindot gyud na siya, arrange kay na siya diri, mga palangga. O di ba? Perting haya-haya kay nimo naa ka diri. Kay kalsada pa imo nga way traffic, dili parehag EDSA nga naay traffic, o di ba? Mo nang pag maabot ko diri sa likod sa Tilos, West McKinley, amate kay og gikan ko dito sa may SM Aura, pag walay pasahero dire jud ko dagan, dire ko magpahuway-huway kay kasagaran gyud nagi pasahero dire nya. Duol ra pod ang Venice Grand Canal, pwede ka makakuha pud og pasahero dito pag lugsong na to, Venice Grand Canal na pod, mga palangga, o di ba? Diri na ta, bye. Bot-bot ra gud ni. <laughs>